Sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, ay may isang pangalan na hanggang ngayon ay nirerespeto at hindi na mawawala sa puso ng masang Pilipino. Isang dekalibreng aktor na nagmarka sa bawat Pilipino, dahil sa kakaibang katangian nito sa totoong buhay, at lalo na't sa husay nito na pagganap sa bawat karakter na kanyang ginagampanan sa bawat pelikula na kanyang nailikha. Siya ay nagmarka at nakilala ng mga tao, magmula sa kanyang mga maaaksyong eksena sa pelikula. Idagdag mo pa ang galing at husay nito pagdating sa paghawak ng baril, at ang kakaiba at simple nitong pamamaraan ng pag-deliver ng mga linya, na talaga naman na kapag siya na ang bumitaw ng kanyang linya, ay paniguradong nagmamarka at natatandaan ito ng mga taga-subaybay at ng mga Pilipinong manunood. Isa siya sa itinuturing na hari, institusyon at haligi, pagdating sa larangan ng sining ng pelikulang Pilipino. At ang kanyang pagmamahal dito ay hindi matutumbasan ninuman. Sumasalamin rito ang kanyang dalawang daan at limampu't siyam na pelikula na kanyang nagawa, sa loob ng humigit limang dekada ng kanyang karera. Sama-sama nating alamin ang pinagmulan, ang nakaraan, at ang makasaysayang naging buhay ng nag-iisang Fernando Poe Junior, bago pa man natin siyang tawaging The King. Noong August twenty ng taong nineteen thirty-nine, sa lungsod ng Maynila, ay ipinanganak si Ronald Allan Kelly Poe, na mas kilala natin ngayon sa pangalang F P J. Si F P J ay pangalawa sa anim nitong kapatid. At sa katunayan, ang ilan pa sa mga ito ay pumasok rin sa mundo ng pag-aartista at pelikula, tulad nina Andy, Freddie at ang kapatid nito sa ama o half-brother nito na si Conrad Poe. Ang magkakapatid na ito ay anak nina Fernando Poe Senior, isang direktor, producer at isa sa mga batikang aktor noong unang pag-usbong ng pelikulang Pilipino sa bansa. At ang kanilang ina naman ay si Elizabeth Gatbonton Kelly, na isang Irish-American. Ang kanilang ama na si Fernando Poe Senior ay isang kilalang personalidad noong kapanahunan niya. Tila bagay dito nakuha ng magkakapatid na Poe ang kani-kanilang talento pagdating sa larangan ng pag-arte. Ngunit sa murang edad nila F P J ay maagang pumanaw ang kanilang ama. Dahil sa edad lamang ng kanyang ama na thirty-five, ay pumanaw na ito, dulot ng sugat na nadilaan ng aso na hindi naagapan, at nagtuloy-tuloy sa pagkakaroon niya ng rabies, at ito na ang siyang naging sanhi ng pagkamatay nito.
Ang tunay na pangalan ni Da King ay Ronald Allan Kelly Poe, at may palayaw naman ito na Rani. Marahil nagtataka ang ilan kung bakit at paano naging Fernando Poe Junior o F P J ang pangalan ni Da King. Lingid sa kaalaman ng karamihan na ang pangalang Fernando Poe Junior ay ipinagkaloob talaga ng kanyang mga magulang sa nakababatang kapatid ni Da King na si Andy. Kaya siya talaga ang tunay na F P J kung tutuusin. Ngunit napagpasyahan ng magkakapatid at ng kanilang pamilya na mas maigi na gamitin ni Rani ang pangalang Fernando Poe Junior, na siyang pangalan ng kanyang kapatid, upang maging ganap na screen name ni Rani, sa pagnanais nitong pasukin ang mundo ng pag-aartista. Alinsunod na rin ito sa pagkilala sa pangalan at naiwang legacy ng kanilang ama, sa industriya ng pelikulang Pilipino. Sa maagang pagpanaw ng ama ni Da King, ay maaga rin itong namulat sa realidad ng buhay na mayroon sila. Kaakibat ng pagpanaw ng kanyang ama, ay ang siyang pagdanas ng kanilang pamilya, sa hirap at saktong pamumuhay, at tila naging malayo ito sa estado ng pamumuhay, na mayroon sila na naibigay ng kanilang ama, mula sa maganda at maayos na trabaho nito noong nabubuhay pa. Kaya't sa punto ng buhay nila na iyon, ay wala nang ibang inisip itong si Rani, kundi papaano siya makakatulong sa kanyang ina, pagdating sa pang-araw-araw na buhay nila, sa pinansyal, at pangtustos sa pag-aaral nilang magkakapatid. Kaya't di kalaunan, sa musmos nitong edad, at sa pag-aaral nito sa baitang na second year high school, ay napagpasyahan na lamang nito ni Rani, na ihinto na lang ang kanyang pag-aaral, at mas minabuti na lamang nito na magsilbing padre de pamilya sa kanilang tahanan, at magtrabaho na lamang sa mura nitong edad. Ang unang naging trabaho ni Rani, sa mundo ng pelikulang Pilipino, ay isang messenger o isang mensahero, sa mga ilang film exchange office, movie set, production, at sa mga ilang movie studio noon, na di kalaunan, ay naging pa-extra-extra sa mga pelikula, at dahil sa angking kaalaman nito at kakayahan sa pagganap sa mga maaaksyong eksena, ay nabigyan ito ng pagkakataon na maging isang stuntman sa iba't ibang pelikula at sa kumpanyang Everlasting Pictures. Nang dahil sa angking potensyal at talento na naipakita nito ni Rani, sa kanyang mga naging trabaho, taong nineteen fifty-five, at sa edad nito na sixteen years old, ay napagkalooban nito ng isang natatanging pelikula, kung saan hindi siya gaganap bilang extra kundi siya pa ang gaganap bilang bida o pangunahing aktor. Ito ang pelikulang Anak ni Palaris. Ang pelikulang ito ay sequel o naging kasunod ng pelikula na siyang pinagbidahan rin ng kanyang ama, ng taong nineteen forty-six, ang pelikulang Awit ni Palaris.
Ang unang pelikula na ito ni Rani, ang siyang nagbigay ng daan para sa kanya, upang maipakilala ang kanyang sarili hindi bilang si Ronald Allan o bilang si Rani, kundi bilang si Fernando Poe Junior Ngunit sa kasamaang palad, ang pelikulang ito ay hindi gaano kumita, at hindi pinanood ng mga tao, dahil na rin siguro sa baguhan pa itong si Rani sa industriya, at hindi pa gaano kapamilyar ang mga Pilipinong manunood sa kanya. Ngunit taong nineteen fifty-six, ay pinagkalooban muli itong si Rani ng isang pelikula upang pagbidahan, at ito ay ang pelikulang Low Waist Gang. Ang Low Waist Gang ay isang action comedy movie na patungkol sa samahan ng isang pangkat o isang pagkakaibigan na sinasalamin ang kulturang popular na mayroon tayo noong dekada singkwenta. Ang barkadahang ito ay kinabibilangan nina F P J, na nagsilbing pinuno ng pangkat, at nina Boy Francisco, Saldi Zshornack, Lani O. Padilla, Boy Santa Romana, Hermino Bautista, Wilma Zamora, Berting Labra, at marami pang iba. Sa di inaasahang pagkakataon, ang naturang pelikula na ito ay talaga namang tinangkilik ng masa, at naging blockbuster sa takilya, kung saan dahil sa kasikatan ng pelikulang ito, ay nagkaroon pa nga ito ng Part two, Part three, Part four, at sa sobrang successful ng naturang pelikula ay umabot na nga ito hanggang Part nine. Buhat ng mga matagumpay na mga pelikula na ito, ay nagsilbi itong daan para sa baguhang si F P J, upang mas mapagkalooban pa ng mga mas maraming proyekto at mga pelikula. Mula sa mga ito ay nagsunod-sunod na ang mga pelikulang naipagkaloob kay F P J upang pagbidahan. Nariyan ang mga pelikulang Pepeng Kaliwete, Laban sa Lahat, Pitong Gatang, Tough Guy, Anak ng Bulkan, at Hawaiian Boy. Magmula sa mga pelikula na romantic at comedy, at sa pagiging matinee idol ng batang F P J noong dekada singkwenta, sa pagtungtong naman ng dekada sesenta, ay unti-unti nang napapalinya at napapadpad ang karera ni F P J sa mundo ng action movies. Ang pelikulang Markado, na isa sa mga unang pelikula ni Da King, ang maituturing na nagbigay sa kanya ng big break sa pagiging action star nito. Ang pelikulang ito ay naging blockbuster sa takilya, at pinilahan ng mga manunood noong mga panahong iyon. At ang pelikula ay umani ng mga magagandang komento patungkol sa kabuuan ng pelikula, ngunit mas nang ibabaw ang papuri ng masa sa binatilyong si F P J dahil sa naipamalas nito na natural na talento sa pag-arte, at mahusay na pagganap sa mga maaaksyong eksena sa naturang pelikula. Buhat nito ay sunod-sunod na nga ang mga action movie na naipagkaloob kay F P J upang pagbidahan. Nariyan ang mga pelikulang Baril sa Baril, kung saan nakasama niya rito ang kanyang malapit na kaibigan na si Joseph Estrada. Ang pelikula na Ako ang Katarungan ng nineteen sixty-two, Sigaw ng Digmaan, Walang Hanggan, Ang Salarin ng taong nineteen sixty-five, at marami pang iba. Taong nineteen sixty-five, ay napabilang si F P J sa pelikulang na idinirek ni Eddie Romero.
Ang pelikulang Only the Brave No Hell o The Ravagers, isang bigating international film, na maituturing na isa sa pinakamaimpluwensyang pelikula noong dekada sesenta. Bukod kay F P J, ay mga dekalibreng aktor rin ang kanyang mga nakasama rito, tulad nina Dick Diaz, Robert Arevalo, Pepe Sancho, at ang isa sa batikang at respetadong American actor, na si John Saxon. Bukod sa pagiging dekalibreng aktor ni Da King F P J, naganap ring sumunod ito sa yapak ng kanyang ama pagdating sa pagpuproduce ng sariling pelikula. Taong nineteen sixty-one, ay itinatag ni Da King ang kanyang sariling kumpanya, ang F P J Productions. Kung saan sa kumpanyang ito ay isinaiilalim na niya ang kanyang mga ginagawang pelikula. At sa mga sumunod na panahon naman ay kanyang ipinagawa ang sarili niyang studio para sa kanyang kumpanya, ang F P J Studios. Na di kalaunan ay ginawa itong museo, kung saan nakapaloob rito ang ilan sa mga mahahalagang kagamitan at memorabilia ni Da King F P J. Sa kasalukuyan, nagtungo kami sa mismong lokasyon ng F P J Studios, upang bumisita, tignan ang kalagayan ng gusali at magbakasakaling makapasok sa naturang museo. Makalipas ang mahigit trenta minutos, mula sa aming lokasyon, ay nakarating na kami sa tapat ng naturang gusali. Matatagpuan ito sa address number four five seven, Del Monte Avenue, lungsod ng Quezon City. Nagtanong kami sa isang guard na namataan namin sa loob ng gusali, patungkol sa lugar ng museo at kung maaari nga ba kaming pumasok. Ngunit ayon kay Manong Guard, ay mayroon ng parte ng gusali kung nasaan, at naroon ang museo. Ngunit sa kasalukuyan ayon sa kanya, ay hindi pa ito bukas para sa publiko. Base sa aming nakita mula sa labas, ay maayos naman ang lagay ng gusali, kapansin-pansin rin na bagong pintura ang lugar, bantay sarado ng guard, at may mga staff na naglilinis at namamahala sa loob. Patunay na iniingatan at pinangangalagaan ng pamilya ni Da King, o kung sino man ang may kinauukulan, ang gusaling ipinundar ni Da King F P J. Lingid sa kaalaman ng karamihan, bukod sa pagiging aktor at producer ni Da King, siya rin ay naging isang manunulat at direktor sa mga pelikula na kanyang nailikha. Ngunit kapag ito ay gumagawa ng pelikula na siya ang direktor, malimit itong gumagamit ng ibang pangalan o palayaw, tulad ng Dylanor, na hango sa binaliktad na pangalan niya na Ronald. At sa mga sumunod naman na dekada ay ang ginamit naman nitong alias ay Ronwaldo Reyes, na hango sa pinagsamang pangalan niya at apelyido ng kanyang lola.
Hindi matatawaran ang sipag at pagmamahal ni Da King pagdating sa paggawa ng pelikula. Kung ating bibilangin, si Da King ay nakagawa ng dalawang daan at limampu't siyam na pelikula sa humigit na limang dekada ng kanyang karera. At bukod nito ay hindi rin matatawaran ang parangal at karangalan na natanggap nito bilang isang aktor at isang direktor. Taong nineteen sixty-seven, nakuha ni Da King ang kanyang kauna-unahang FAMAS Best Actor Award sa pagganap nito bilang isang pari sa pelikulang Mga Alabok sa Lupa. Nasundan pa ito ng apat pa na FAMAS Best Actor Award sa pagganap niya sa mga pelikulang Asedillo, Durugin si Totoy Bato, ng taong nineteen seventy-nine, Umpisahan Mo Tatapusin Ko, at sa pelikulang Magnum Muslim three five seven, ng taong nineteen eighty-six. At sa pagiging Best Director naman, ay nakatanggap ito ng dalawa galing sa FAMAS, at isa sa Film Academy of the Philippines, na mula sa mga pelikula niya na, Ang Padrino, Kahit Butas ng Karayom, at Eseng ng Tondo ng taong nineteen ninety-eight. Dahil sa limang beses na napabilang ang pangalan ni Da King sa mga FAMAS Award, taong nineteen eighty-eight ay pinagkalooban siya at ginawaran ng FAMAS bilang isang Hall of Fame actor. Tinanggap naman ni Da King F P J, ng taong two thousand two, ang parangal na Golden Reel Award, na mula sa Film Academy of the Philippines. Sa sumunod na taon, siya ay pinagkalooban at kanyang tinanggap ang parangal na natatanging Gawad Direk Award, na mula sa D G P I o Directors Guild of the Philippines. Taong two thousand four, ay muling ginawaran si F P J ng FAMAS ng parangal na natatanging alagad ng Sining Award. At noong two thousand six naman, dalawang taon mula nang pumanaw si Da King F P J, ay hinirang ito ng Administrasyong Arroyo, sa tulong at pagpapatibay na rin noon ni noong Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na hirangin si Fernando Poe Junior bilang isang national artist ng bansa, sa kategorya ng kontribusyon sa sining ng pelikulang Pilipino. Ngunit hindi kinilala at hindi tinanggap ng pamilya Poe ang naturang parangal, sa kadahilan ng alitang pampolitikal na namagitan sa pamilya Poe at sa noong Pangulong Arroyo, na ating tatalakayin mamaya. Gayunpaman, makalipas ang anim na taon, at sa termino ni Nooy Pangulong Noynoy Aquino, ay muling kinumpirma at nais muling igawad ng Malacañang ang naturang parangal kay Da King F P J. Labis na ikinatuwa ng marami ito, at sa pagkakataong ito ay malugod na tinanggap ng pamilya Poe ang parangal na National Artist, sa pangunguna ng may bahay ni Da King na si Ginang Susan Roces. Kung si Da King ay tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino, si Jesusa Sonora, o mas kilala natin sa pangalang Susan Roces, ay siya namang kilala bilang reyna ng pelikulang Pilipino.
Unang nagkadaupang palad si F P J at Susan, noong kanilang ginawa ang kauna-unahang pelikula nilang dalawa na magkasama, ang pelikulang Ang Daigdig Ko'y Ikaw, ng taong nineteen sixty-five. Mula noon ay naganap na ang mga panliligaw at panunuyo ni Da King kay Susan, na di kalaunan ay natuloy rin na magkamabutihan ang dalawa. Dalawang beses kinasal sina F P J at Susan, una noong December eighteen, nineteen sixty-eight, isang civil wedding, at makalipas lamang ang isang linggo, sa petsang December twenty-five, ay kinasal naman ang dalawa sa simbahan ng Santuario de San Jose, lungsod ng Mandaluyong. Naging engrande ang naturang kasal kung saan dinaluhan ito ng napakaraming tao, at malalaking personalidad, upang saksihan ito, at isa na rito sa mga dumalo ang kanilang kinuhang ninong at ninang, ang nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior, at ang kanyang may bahay na si dating unang ginang Imelda Marcos. Hindi man biniyayaan na magkaroon ng sariling anak ang mag-asawang F P J at Susan, ay pinagkalooban naman sila ng isang paslit na tinuring na nilang tunay na anak, at ito ay si Mary Grace, na naging si Senator Grace Poe. Kung ilalarawan si Da King F P J, kilala ito bilang isang pribadong tao at sagrado ang personalidad. Ngunit taong two thousand four, kasagsagan ng pangangampanya niya para sa pagkapangulo ng bansa, ay pauna na nitong inamin na nagkaroon siya ng dalawang anak sa dalawang magkaibang babae. Una ay si Ronyan Poe, ang lalaking anak ni Da King, sa aktres na si Anna Marin. Bagamat hindi man sumunod sa yapak ng ama si Ronyan pagdating sa pag-aartista, ay kilala at gumawa naman ito ng sariling pangalan niya pagdating sa pagiging D J nito at sa larangan ng pagtatato. At ang isa naman ay si Lourdes Virginia Moran Poe, na mas kilala natin sa pangalang Lovi Poe. Si Lovi ay anak naman ni Da King sa dating aktres, beauty queen, na si Rowena Moran. Si Lovi naman ang siyang tila sumunod sa yapak ng kanyang mga magulang, sa larangan ng pag-aartista. Bagamat nagkaroon ng anak si F P J sa ibang babae at nagkasala sa kanyang asawa, ngunit ayon kay Susan ay alam niya ang lahat ng ito, at isa ito sa masakit na kabanata ng kanilang buhay na kanilang hinarap noon bilang mag-asawa. Ngunit gayunpaman, sa pagdaan ng panahon ay ating nakita at nasaksihan, na hanggang sa huli ay nanatili si Susan sa tabi ni Da King F P J. Bakas lamang nito ang patunay na mas nang ibabaw kay Ginang Susan ang kapatawaran, at labis na pag-ibig nito sa kanyang maituturing na true love. Kung sa mundo ng pelikulang Pilipino, ay maituturing ng hari, institusyon, at haligi si Da King F P J. Ngunit noong taong two thousand four, ay pinasok niya ang isang panibagong mundo, na tila ay hindi niya akalaing kanyang papasukin.
Ang mundo ng politika. Noong November twenty-six, two thousand three, sa lokasyon ng Manila Hotel, ay pormal na inanunsyo ni F P J sa harap ng mga media at press na siya ay lalahok sa eleksyong two thousand four bilang isang kandidato sa pagkapanggulo ng bansa sa ilalim ng partidong K N P o Koalisyon ng Nagkakaisang Pilipino, kung saan si Senator Loren Legarda ang kanyang tumayong vice-presidente. Sa naturang eleksyon ang kanyang mga nakatunggali sa pagkapangulo ay sina Ping Lacson, Raul Roco, Eddie Villanueva, at ang nakaupong pangulo noong mga panahong yon, na si Gloria Macapagal Arroyo. Hindi naging madali ang laban ni Da King sa larangan ng politika. Sa pagtakbo nito ay kinwestiyon ng ilang mga oposisyon ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang Pilipino, at ang kanyang karanasan at abilidad pagdating sa pamamalakad ng gobyerno. Dumating pa nga sa punto na bago pa man maganap ang naturang eleksyon, ay may ilang mga abogado na naghain ng disqualification case laban kay F P J dahil ayon umano sa mga naghain, siya ay isang illegitimate child, kung kaya't dapat sundan niya ang lahi ng kanyang ina na isang Amerikana, kaya't sa makatuwid ayon sa mga ito, si F P J ay hindi maituturing na isang tunay na Pilipino. Umabot sa Korte Suprema ang kasong ito, at di kalaunan, sa masusing pag-aaral at patas na hatol, ay pumabor kay F P J ang desisyon ng korte, at napatunayan na may basehan ang pagiging Pilipino nito. At sa paglaon naman ay tuluyan na ngang tumakbo si F P J bilang kandidato sa pagkapangulo ng bansa. Naganap ang naturang eleksyon, at tila nagulat ang marami sa resulta at kinalabasan nito, dahil sa mahigit na isang milyong boto lamang, ay nabigong manalo si F P J sa humigit na labing dalawang milyong boto na nakuha ni Arroyo. At dahil naging salungat ang naging resulta nito mula sa inaasahan ng maraming tao, ay nagkaroon ng malawakang protesta ang mga taga-suporta ni Da King upang ipanawagan ang di umanong malawakang pandaraya na naganap sa natapos na presidential election. Pinagtibay nila ito mula sa mga ulat na nagkaroon ng dagdag bawas sa mga boto, at maraming probinsya na zero ang botong nakuha ni F P J, kahit na kilalang teritoryo niya ang mga ito. Agad namang umaksyon at naghain ng apela ang kampo ni F P J, ngunit hindi na nito natutukan ang naging takbo ng kaso, dahil walong buwan lamang matapos ang naturang eleksyon, ay pumanaw na ito. June six, two thousand five, nagulantang ang buong Pilipinas nang ilabas sa publiko ang isa sa hindi malilimutang recording conversation. Ang Hello Garci Scandal. Ang Hello Garci Scandal ay naglalaman ng isang recorded na usapan sa pagitan ni dating Pangulong Arroyo at ng dating opisyal ng Commission of Election na si Virgilio Garcillano. Ayon sa pag-uusap, nilalaman nito ang panghihimasok ni Pangulong Arroyo sa eleksyon, at ang plano nitong manipulahin ang resulta ng mga boto sa pagitan niya at sa mahigpit niyang kalaban sa pagkapangulo na si F P J.
June twenty-seven, two thousand five. Sa harap ng publiko, ay inamin ni Pangulong Arroyo na mismong boses niya ang nakapaloob sa naturang recording, at totoo na mayroon siyang kinausap na isang election official noong kasagsagan ng eleksyon two thousand four, ngunit hindi niya ito pinangalanan. At kasabay ng pag-amin nito, ay kanyang ginawa ang makasaysayang paghingi niya ng kapatawaran sa taong bayan. Sa paglantad ng tape recording, at pag-amin ni Pangulong Arroyo sa naturang kontrobersya, ay nagbunga muli ito ng malawakang panawagan at protesta upang patalsikin sa pwesto si Pangulong Arroyo. Ang kontrobersyal na Hello Garci scandal, ang naging isa pa naman sana sa pinakamalakas na ebidensya na ginamit ng abogadong si Oliver Lozano nang magsampa ito ng kasong impeachment laban kay Pangulong Arroyo. Ngunit ibinasura ito ng Kongreso, at wala na ring nangyari pang pag-usad sa naturang kasong impeachment para kay Pangulong Arroyo. Sa paglaon, ay nanatili pa rin si Pangulong Arroyo sa kanyang pwesto, at patuloy na binuno ang kanyang ikalawang termino. Kahit pa naging kontrobersyal ang pagkahalal nito bilang Pangulo, at kahit pa kabi-kabila pa ang mga panawagan at protesta, para lamang mapatalsik ito sa kanyang upuan, at mapababa lamang ito sa kanyang pwesto. Bagamat nabigo man si Da King sa naturang eleksyon at larangan ng politika, ngunit nanatili naman itong panalo sa bawat puso ng mga taga-suporta nito at maraming mamamayang Pilipino. Dahil kahit papano ay pinagbigyan niya ang mga ito, at mas pinili pa rin itong tumakbo, kahit ni minsan, ay hindi niya hinangad ang anumang posisyon sa ating gobyerno, at kahit pa ang pagkakataong maupo sa upuan ng Pangulo. Gabi ng December eleven ng taong two thousand four, sa lokasyon ng F P J Studios, habang nagkakasiyahan sila Da King at ang ilan sa mga malalapit nitong kaibigan, ay bigla na lamang raw umano sumama ang pakiramdam nito ni Da King, at bigla ang nakaramdam ng pananakit sa likod ng parte ng kanyang ulo. Kasunod naman nito ang pagbagsak ng kanyang katawan at pagkawala nito ng malay. Agad namang sinugod si Da King ng kanyang mga kasamahan sa ospital ng Saint Luke Medical Center sa Quezon City. Napag-alamang si F P J pala ay dumanas sa isang stroke, at tinungo siya nito sa pagkakalagay niya sa coma. Mula noon ay hindi na muling nagkaroon pa ng malay si Da King, at tatlong araw lamang mula ng kanyang pagkakastroke, sa edad na animnapu't lima, ay pumanaw na ito.
Ayon sa mga ilang dokumento, ang pagpanaw ni Da King ay dulot ng cerebral thrombosis with multiple organ failure. Sa pagpanaw ni Da King, ay labis na nagdalamhati ang kanyang pamilya, malalapit na kaibigan, mga nagmamahal, at mga tagahanga at sumusuporta sa hari ng pelikulang Pilipino. Tila ang araw ng pagpanaw nito ay naging isang napakalungkot na araw para sa ating bansa, dahil sa araw na iyon, ay namaalam na ang siyang tagapagtanggol ng mga naaapi, ang orihinal na panday, ang taong may busilak na puso sa tunay na buhay, at para sa ilan nating kababayan, ang tunay na ikalabing apat na pangulo ng ating bansa. December twenty-two, two thousand four. Ang araw ng paghahatid sa huling hantungan ng hari. Magmula sa Santo Domingo Church sa Quezon City, patungong Manila North Cemetery, ay hinatid si Da King F P J ng libo-libong mga Pilipinong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Mapaordinaryong tao man o malalaking tao, kilalang artista at personalidad, ay sabay-sabay na nagbigay pugay at nakiisa sa paghahatid sa libingan at huling hantungan ni Da King F P J. Sa kasalukuyan, nagtungo kami sa kinaroroonan at naturang libingan ni Da King upang bumisita at tignan ang kalagayan nito. At kahit papaano ay makapagbigay pugay sa hari ng pelikulang Pilipino. Pagkaraan ng trenta minutos, mula sa aming lokasyon, ay nakarating na kami sa Manila North Cemetery. Upang mas mapabilis patungo sa aming destinasyon, ay mas minabuti naming magtanong sa mga lokal, at sa ilang mga residente dito sa norte, kung nasaan ang eksaktong lokasyon ng libingan ni Da King F P J. Ayon sa mga taga rito, ang naturang lokasyon ni F P J ay nasa bandang dulo at likod ng sementeryo. Makalipas ang limang minuto, mula sa unahan ng sementeryo, ay nakarating na kami sa aming destinasyon. Ang libingan ng pamilya Poe. Kami po ay humingi ng permiso sa isang nagpakilalang tagabantay ng lugar, upang hindi maging bastos at maiwasan ang pagpasok ng walang pagpapaalam. Di kalaunan, kami naman po ay pinahintulutan ng tagabantay na makapasok at makunan ang naturang lugar.
Bawat yugto ng kanyang buhay, nakita natin ang kanyang dedikasyon sa sining, at pagbibigay saya sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga pelikula. Naipakita rin niya kung gaano kabuti ang kanyang puso at pagnanais nitong tumulong sa kahit sino, mayaman man o mahirap. Ilan lamang ito sa napakaraming dahilan kung bakit tinagurian at tinawag si Fernando Poe Junior ng masang Pilipino sa pangalang The King.